Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakaintriga ang inanunsyo ni Willie Revillame kamakailan. Abangan na lang daw ng mga manonood ang announcement niya tungkol sa isang malakit mabigat na desisyon niya isa sa mga araw na ito. Wari'y may himig yun ng pamamaalam.
Mawala man ako, gusto ko meron pa rin isang host na makakausap nyo. Mawala man ako sa mundo, mawala na, sana meron pa rin wowowin. Kasi ho, itong programang to, walang halong pagdadamot, walang halong pagkukunwari. Galing po lahat sa puso ang pagbibigay ng saya at tulong dito.
Bagamat nagmumuni-muni pa raw siya, dasal niyang nakatayo pa rin ang programa. Hindi nagpahagang si Willie kung health-related ang magiging desisyon niya although inamin niya nung umaga pagkagising niya'y wala siyang boses. Nagbalik lang daw ito bago tumungo sa studio. Wala ring pahiwatig ang T V host kung may kinalaman yun sa pagpayag niyang tumakbo sa isang mataas na posisyon sa twenty twenty-two elections. Basta abangan na lang daw ang mabigat niyang desisyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?